Palagi kong sinasabi sa sarili ko noon na pag-iipunan ko yung pag-aaral ng anak ko kasi gusto ko siyang mapatapos. Dahil yun lang ang maipapamana ko sa kanya. Pero mali pala yun. Kailangan ko rin pagbutihan ang sarili ko. Kailangan ko rin magtapos sa pag-aaral ko para mas maprotektahan at mas magabayan ko siya. Kaya ito, para sa anak ko to, para to kay Binoy. Binoy anak, para sa'yo to. Salamat anak ha. Kasi binigyan mo ng lakas si nanay para mas maging mabuting tao. Ikaw ang nagbigay sa akin ng tapang para huwag akong bumitiw. Ikaw ang nagbigay sa akin ng tapang para pagbutihan ko pa ang ginagawa ko sa buhay. Anak, salamat ha. Salamat tinuruan mo si nanay na huwag bibitiw sa pangarap niya. Hindi, hindi ako titigil, anak. Hanggang hindi natin natutupad at hanggang hindi ko natutupad ang pangarap ko para sa'yo. Lahat ng ito para sa'yo, anak. Mahal na mahal kita. I love you, I love you, anak.
I love you, Nanay!
I love you. Halika nga dito.